Ayan, mga bossing, isang uh, panuksukan na straight comb. Yan na, two five. Oh, boss, sa linyada?
Golden Boy, pure.
Uh, isang uh, Golden Boy pure pala ito, kaya medyo uh, mataas na ang presyo. Ayan mga bossing, uh, narito tayo sa Padre Garcia. Ngayon ay araw ng Martes, uh, November four. Yan. Napakalakas ang bagyo. Alas siyete na ng umaga pero madilim pa, madilim-dilim pa dahil sa bagyo. Ayan ah. Ayan. Ayan mga boss, isang uh, dalasape. Ayan ah. Dalawang libo lang hinihingi ni kuya sa kanya ito. Ayan ah. Bulto katawan. Uh, two thousand asking price. Ayan. Dalasape ito mga bossing. Ah. two thousand. Ang unang presyo. five hundred lang ang presyo nito. Ayan ah. Medium size. Uh, pagkaka, pagkaka-budget meal nito. Ayan ah, may kaltis daw ang mata nito. Ayan, kaya five hundred lang. Ayan. Ayan mga boss, isang apikum. Ayan. Ganda nito. Hmm. Yung nabili na.
Wala kayong lima lang yan.
Nakakuha na ito sa ito. Boss. Boss, magkano nakakuha yan?
Tatlong libo.
Tatlong libo lang. Ayan ah. Oh, ganda ah. Tatlong libo. Nabili na. Ganda manok ito. Bullstag na ito. Ayan ah. Tatlong libo nabili na. Ang mga bossing, isang amayahin naman ito. one five lang ang presyo nito. Ayan ah, mga nasa seven to eight months ang edad. Ah. one thousand five hundred. Ayan. Ayan, nabili na. Boss, magkano nabili?
Walaw.
Walong daan. Ah, nabili ito, walong daan.
Walaw, napakamurang walaw.
Ayan ah.
Hindi na walang maipatuka.
Walong daan ay nabili na. Uh, wala lang may patoka daw.
Tayo bilang.
Isa rin nakabili.
Yan, dalawa, tatlo. Lima pa.
Maganda yun, walong daan lang.
Walaw. Wala lang ibibili ng patuka, kaya napagbila eh.
Ayan, mga bossing, isang uh, panuksukan na straight comb. Yan na, two five lang hinihingi. Ganda manok ah.
Sukat na may bawas.
Ganda sukat, two five, may bawas pa. Uh, gandang manok nito mga bossing ah. Ganda ng mukha ah. Uh, okay. two five. Ayan mga boss, uh, one five lang ito. Kay sir na ito, ayan ah. one thousand five hundred. Yan, binibigay na at medyo aabutin pa daw ng bagyong malakas. Oh, ganda katawan ah. one thousand five hundred negotiable.
Ayan. Ayan mga bossing, ang ganda nito. Ayan, ah. five thousand daw asking price ni sir dito. Ayan, ah. Ano boss sa linyada?
Golden Boy, pure.
Ah, isang uh, golden boy pure pala ito, kaya medyo uh, mataas na ang presyo. limang libo mga bossing. Ah, ganda manok ah. Ayan mga boss, isang uh, pikum. Yan sa talisayin. Yo, dalawa two five. Napakamurang manok nito. Ang ayan. Ayan, bali dalawang piraso ito. Ayan. Talisayin. Oh, ang isa. Tatlong libo dalawa. Partidang tigwa one five. Hmm, yeah. Tatlong libong negotiable, dalawang piraso. Ayan, makakuha, maaaring makakuha ito hanggang two five. Ano isa. Ayan ah. Isa naman ay yan. Ganda. Ayan mga bossing, isang heni. Ayan ah. two thousand at two hundred uh, negotiable. Ayan. Gandang heni nito ah. Bulto katawan. two thousand two hundred. Ayan. Bale, dalawang piraso ang dala sapi. Isang pikum. Ah, parehas pikum to.
Uwi na.
Five ang dalawa. Ano isa.
Magagandang manok.
Gagandang manok. Ah, ah, mura mga manok na ito ah. five thousand five hundred ano siya ah. Yeah, uuwi. Ayan, mga boss, isang hot screen. Ayan ah. four thousand uh, asking price dito. Ayan ah. Quality oh. Isa isa pinakamagandang manok dito na dumating ngayong uh, Martes. Ayan ah. Quality ito. four thousand lang. Sa apat boss, may bawas pa. May bawas pa raw konti. Ito ah.
Konti lang.
Ayan mga bossing, ah, one three daw ito kay boss na ito. Ayan ah.
Konti lang, may bawas pa.
Ayan, ibinibigay na at baka abutin pa daw ng bagyo. one three may bawas pa.
Oh.
Napaka-budget meal na nito. Ayan ah.
Oh, one three, may bawas pa.
Ayan.
Ayan mga bossing. Ang hinihingi dito ay five five, dalawang piraso. Pag nag-iisa daw ay uh, tatlong libo. Ayan. Ang isa. Ang isa naman yun. five thousand five hundred. Uh, may bawas pa naman. Ayan, mga boss, dalawang pulang linaw. Basang-basa na lang ng ulan ito pero magagandang klase. Quality. Magkano bossing ang presyo mo? Ha? Ah, doon kayo. Kita ba pala eh. Magkano ang presyo daw?
Hindi ko lang po.
Magaganda, maliliit lang. one five? Ano sa one five daw. Oh, one five. Ang isa. Magagandang manok ayan. Ayan ah, binibigyan tigwa one five ah. Ang isa. Ang isa naman ay ayan ah. Mga magagandang klaseng uh, pulang linaw ito mga bossing. Tigwa one five ang uh, maaaring mabawasan pa ito.
Ano bang tayo, dos, dos.
Ayan.
Alam bitawan.
Dos dos, dalawa tawad.
At sa totoo, matagal pa to, ha? Paano dito?
two six hanggang two six ibinibigay ang dalawang piraso. Ayan mga bossing, isang pumpkin, isang uh, kanawayan na white-legged. Boss, magkano ang presyo mo?
Five five yung dalawa.
Uh, five thousand five hundred, uh, dalawang piraso na ito. Ayan ah.
Bakas, makakasan. Kaya ko presyo, bigay ko.
Gaganda ah. Paunang presyo pa lang yon, yan uh, maaaring mabawasan pare. Ganda oh. Magaganda ang sukat nitong mga manok na ito. Mm. Ito pumpkin, maganda katawan oh. Maganda ang sukat. At isang uh, kanawayon.
Bigyan, hindi. Ayos yan, kahit bit baba mo.
Oh, ang isa.
Five o dalawa, may bawas pa naman bagya.
Pras, dala, dalawang piraso, five five, may bawas pa. Yaman. Ganda manok ito. Mga bossing, isang uh, hot gray na street comb, hinihingi dalawang libo, negosyable. Yan ah. Palibasa ay may bagyo, ay mapakaraming uh, budget meal dito ngayon sa Padre Garcia. Ito pa isa. Yan ah. Ito naman ay dalawang libo rin. Yan. Ari pa isa.
Isang alimbuyugin naman ito. Maganda sukat nito mga bossing yan. Bali, dalawang libo rin ito. Ayan. Uh, ito naman ay isang uh, pikom na dalasapi naman ito. Ayan, mga nasa seven to eight months. Ang hinihingi naman ay two five mga bossing. Ayan, ah. Bali ay uh, dalawang piraso ito. Ganda rin ang sukat. Ito pa isa. White legged naman ito. Ayan, ah. Hmm. Ari pa isa. Ayan mga boss, ito pa yung isa sa pinakamagandang dumating dito sa Padre Garcia. Ayan, ah. Isang uh, golden boy uh, sa five K mga bossing. Ayan, ah. five thousand mga boss. Hindi ang tindig, ah. Hmm. five thousand ah, negotiable. Ari pa isa, isang uh, straight comb naman ito mga boss. Ayan, ah. Ito naman ay uh, three five negotiable. Isang panokso ka naman mga boss. Ayan ah, tatlong libo. Ah, may tawad na two five. Maganda ito, oh. Maganda sukat. Hmm. Bullstag na. Ayan mga bossing, ah, isang uh, John Bishop Kelso, bullstag na. Tatlong libo lang hinihingi dito, ah. Gandang manok. three thousand asking price. Gandang manok ito. Oh, ito naman isang S B R. Ayan, oh. S B R naman ito. Ayan, ah, three thousand din ito. Bullstag na rin. Bali, dalawang piraso. Ito maganda ito. John Bishop Kelso ito. Ayan na, two five din ito. Oh, daming murang manok ngayon dito sa Padre Garcia. Palibasa ay nabagyaw. Ayan, ah, gandang manok, ah, two five din. Paunang presyo pa.
Bishop Color.
Hmm.
Magkano ang dalawa?
limang libo daw ang dalawa. Di bali tig to two five nga. Ayan.
Go five.
two five.
Dalawa, dalawa na puti na
Oh, may-ari. Tatay na rin pumpkin. Hmm. Magkano naman tayong presyo niyan?
Kaya mo kami na.
Oh, one five. one five ang presyo. Pump, ah, two five, pumpkin.
Five lang.
one five pala. five na.
One five.
Ang pumpkin naman ito. one five lang ang presyo. Madami nga budget meal ngayon dito sa Padre Garcia. Ayan, oh, ganda. Ayan mga boss, dalawang piraso ito.
Two eight, dalawa.
two eight ang dalawa. Ayan, two eight, dalawa. Gaganda na ito eh. Mga nasa seven months na yung edad dito. Ayan, na two eight lang hinihingi. Gandang manok. Hmm. Hmm. Isang up, mga pulang linaw. Ayan, oh. Parang isa. Ang isa naman na yari, oh. Ayos. Okay na rin to, ha. Mga patala. two eight, ah, dalawang piraso na. Ayan. Napakalakas pa rin ang uh, bagyo dito sa Padre Garcia. Ayan, oh, two seven. Huling abe, uh, huling kuwan. two seven, huling lambing. Hmm. Okay, isa. Ayan mga boss, ayan, uh, kahit malahan dito. Hmm. Kaya lang uh, madalang yung dumating na buyer. Palibasa nga ay yan, may bagyo. Ay di yan. Walang kasi sinong buyer na dumating yan. Uh, ngayon ay ganap na alas otso na ng umaga pero marami pa rin dito uh, manok at mga seller. Ayan at yan. Yan, uh, si Boss Kulot, yan, maganda na ang binta niyan. Ah, pasitim pretty na. Yan. Ang mga bossing uh, from R. Lopez Quezon, sina Boss Joel. Kasama ang kanyang sidekick, yan. three thousand five hundred daw ito, mga bossing. Oh. Ganda, oh. Ganda, ganda sa video, no? Kulot ko na. three thousand five hundred. Mga ba? Ah, seryoso? Ay, ngingiting. Yan, eh.
five five daw ito, dalawa haring isa. Haring isa. Malatubang binabay. Ayan ah, five thousand five hundred, dalawang piraso. Mahigit. Rin naman ang isa.
Bulto katawan.
Rin naman ang isa. Isang malatuba na binabay.